Ay, putang ina ka! Gago to!
So yung mga idol, nadating pa lang ako galing school. Tapos si Tito, andito na. Tingnan niyo mga idol. Ayan. Ayan. Dala-dala niya yan kanina. Galing siyang trabaho. Tapos yung mga kasama ko, nasa school pa rin ako pa lang yung nadating. Sakto, nasa C R siya. <laughs> Nasa C R siya. Uh, alam niya pa naman na mag-isa lang siya dito. Ang alam niya mag-isa lang siya dito. Kukulatin ko siya. Hintayin ko lang. Hintayin ko lang maglabas siya. Ay, sakto. Sakto. <laughs> Sakto, magugulatin pa naman niya si Tito. Psst. Stop ko lang dito.
Ay, putang ina ka! Gago to! Ay, putang ina ka! Gago to! Sira ulo to! Sira uluhan itong batang to!
Ba't ka natawa, Tito?
Doon, di ka kumatok sa... Ba't di ka bukas yung pinto?
Opo.
Doon naka...
Bakit?
Sira ulo naman to.
Bakit, Tito? Ba't ka nagulat?
Siyempre akala ko ako lang mag-isa dito eh.
Mag-isa ka na naman talaga dito.
O mag-isa lang ako dito tapos biglang dum dumating, gugulat ka. Asan yung mga ano mo, mga pinsan mo? Ba't di, mo, di kayo sabay-sabay?
Nasa school pa po, nauna na ako. Eh, diba malabas ako ng bagay.
Ang puro kalokohan na.
Gulat na gulat siya.
O, di ba magugulat yan? Tanggalin mo yung maskara mo!
Nakatanggal na.
Ano ka tanggal ba?
Puta ka.
Anong puta ka? Tanggalin mo! Tanggalin. Tanggalin mo na!
Nakatanggal na dito, puta ka. Nakatanggal na, oh.
Tagal na ba?